Masasabi ko mga ka-agri, siguro mga 80% na yung natapos, no? Dahil hindi pa tapos yung ano, yung terrace natin. Yan. Hello mga ka-agri, ngayon magbibigay ako ng update sa inyo mga ka-agri. Nandito ako sa pinapagawa namin yung bahay, no? Dito sa probinsya. Dito na ako ngayon, dito na ako mismo sa pinapagawa natin bahay, no? Yan. Yan. Bali itong araw na to ngayon mga ka-agri ay lilipat na kami, no? Ngayon ay November 22, no? Bukas November 23 ay birthday ko, no? Ay isang malaking regalo para sa akin, no? Regalo ng Panginoon, no? Yan. Ito ipapakita ko sa inyo yung nagawa namin dito yung bahay sa probinsya. Oh. Sa ngayon ay magkano yung nagastos namin, no? Ito ipapakita ko sa inyo. Bali ito mga ka-agri yung bahay, no? Napansin nyo mga ka-agri doon sa una nating plano, yan, ipapakita ko sa screen yan. Yan ay napansin nyo yung una nating plano, yung ginayahan natin, yung ginagamit dyan sa ginawa nating pattern ay kalakat. Pero dahil dito yung napansin namin katagalan, hindi pala siya pwede kalakat dahil medyo malakas yung hangin at mababasa yung kalakat. Pag yun ang kalakat ang gagamitin natin ay may posibilidad na madaling masira. Kaya napagdesisyon na namin mag-asawa na yung ano namin, dingding ay hardiflex na, no? Yan. Halos ano naman siya mga ka-agri, napansin nyo pag dito tayo, oh. Yan, pag dito tayo, parang mapansin mo na halos kapareha pero nagkaiba lang yon sa kulay dahil hardiflex yung ginamit natin, no? Yan. Masasabi ko mga ka-agri, siguro mga 80% na yung natapos, no? Dahil hindi pa tapos yung ano, yung terrace natin. Yan. Tapos yung labas mga ka-agri, hindi pa natin napinisingan dahil medyo kinapos tayo sa budget. Yan. Yan, yan. Pasok tayo. Bali ito yung ano, ito yung harapan natin. Yan. Bali yan pala, nagsimula na kami maghakot, no? May bulaklak tayo na maganda. Yan. Napansin niyo mga ka-agri, yung ano natin, ginamit muna natin na bintana ay ayan, kawayan muna, no? Yan, nilagyan natin ng screen, yan tulad nito. Yan, may screen para hindi makapasok yung mga insekto, no, mga lamok, no? Tapos dahil wala pa tayong pang grills, wala pa tayong pang sliding door. Pero ang plano dito ay sliding window, no? Pero dahil wala pa tayong budget ay pansamantala yan muna, no? Tapos dito, ito yung terrace natin na hindi pa natapos. Ang plano natin dito ay maglagay tayo dyan ng upuan at papalitan pa natin yung ano, yung poste nito ng medyo malaki, no, 4x4. Papapalitan natin yan, no.
Tapos dito, ayan, hindi pa na-flooringan siguro ito mga kaagri. Ako na lang siguro mag-flooring dito para makatipid din tayo sa labor, no? Kaya naman natin. Tapos yung dito sa gilid ay, ayan, may prayer room tayo dyan. Yung kasama ko, naghakot kami ng gamit. May prayer room ako dyan na gagawin pero hindi pa tapos. Pero siguro ako na ang gagawa dyan para makatipid tayo, no? Yan. Tapos dito yung pintuan, ang ginamit muna natin yung plywood, no? Yan, ganda, maganda naman tingnan. Pero siguro mga kaagri, lalagyan pa natin yan ng pagganon para matibay siya, no? Yan, pasok tayo. Yan. Ito na yung loob, no? Yan. Yan. Ayan, semento na, no? Halos kumpleto na lahat. Kumpleto na. Pero dito lang mga kaagri siguro ay hindi pa namin na-divisionan yung kwarto, no? Yung kwarto namin. Ito kasi yung master bedroom namin. Yan. Wala pa rin kaming katre, pero lilipatan na namin dito para kahit andito kami ay makagawa kami ng mga ano, katre, no, dito. Magawa-gawa namin dito ay yung may tira kami na time sa buong araw ay ano namin, makagawa kami ng katre, no, at makagawa kami ng division dito. Kahit ako na lang siguro mga kaagri. Kaya ang sinabi ko sa inyo kanina ay 80% siguro tapos na tong bahay na to. Wala pa yung mga kulang pa ng mga 20% para masabi natin na tapos na talaga. Ayan. Wala pang kisame. Yan. Wala pang kisame. Yan. Pero may lababo na tayo. Yan. Yan. Papakita ko sa inyo yung CR natin, no? Yan. Ito yung CR namin dito sa kwarto. Yan. May CR kami dito sa kwarto, no? Itong CR na to mga kaagri ay dito na, exclusive lang to sa kwarto namin, no? Yan. Ito yung CR namin. Yan, naka-tiles na. At saka kahit wala pa kaming tubig ay naglagay na kami ng lagayan ng shower, gripo. Yan. Tapos may lagayan kami pinagawa dito mga kaagri ng ano, lagayan ng sabon, no, na naka-tiles. Na nagagandahan ako nito dahil yan, hindi na pakalat-kalat yung mga ibang mga sabon, shampoo, ano pa mang gamit dito sa CR. Tapos dito mga kaagri, kulang pa dito ng ano, lalagyan pa namin dito yan ng ano, lababo. Yung parang mag-toothbrush ka dyan na. Yan, para hindi na kami lalabas. Yan, no. Tapos may bintana yan. Yan, lalagyan ko pa yan ng grills. Yung mga natitira dito mga kaagri, alam ko naman kung paano gagawin. Ako na lang gagawa para makatipid tayo sa labor, no? Yan. At saka ito mga kaagri ay nagkakamali pa ako na itong bowl na to ay maliit, no? Naliitan kami, medyo alanganin siya. Ito mga kaagri, siguro mga susunod na linggo, mga susunod na buwan, or babasagin natin yan, papalitan natin yan ng bago. Pero dahil wala pa tayong bago, sa ngayon gagamitin muna natin yan, no? Yan. Yan, no? Yan. Malaki ito mga kaagri siguro, oh. Pag didipa ako mga kaagri, mga isang dipa siguro. Mula dito hanggang dito sa kabila. Ito ay 5 feet by 5 feet ang lapad nito. Laki nito mga kaagri. Pansinin niyo yung bowl na yan. Ang layo pa hanggang dito. 'Di ba? No? Yan. Maganda yan.
Tapos paglabas mo dito, yung kwarto namin, no? Yan, open pa lang. Yan, no? Tapos dito, ito yung lababo namin. Yan, naka-tiles na rin. Yan. Yan, naka-tiles na rin tong lababo, no? Yan. Tapos yung ano, tiles na rin. Yan. Pwede na to titirhan namin mga kaagri. Lilipatan na namin to ngayon para bukas dito ako magsi-celebrate ng birthday ko, no? Na, yan. At saka dito mga kaagri ay yung dalawang kwarto, no? Yan, may dalawang bintana dyan na tinakpan ko pa ng plywood dahil hindi ko pa nalagyan ng kawayan. Siguro baka bukas or mamaya. Depende pag matapos namin paghakot yung gamit. Yan, ito yung dalawang kwarto, wala pang division. Tapos ngayon, yung plano pa natin dito mga kaagri ay dyan sa likod ay gagawa tayo ng CR sa labas, no? May CR tayo dyan na pangkalahatan na CR. Tapos yung dito sa gilid mga kaagri, dito tayo gagawa ng kusina. Bali mag-extension pa tayo dyan. Dito. Mag-extension pa tayo dyan. Parang gawing ano, parang dirty kitchen dyan. Dyan tayo magluluto. Tapos accessible dito sa exit, no? Dito sa bandang likuran malapit sa lababo. Pinapakita ko sa inyo mga kaagri, yan, oh. Napansin niyo mga kaagri na may bintana dyan na maliit. Dinesign ko yan mga kaagri para pag maghugas dito, yan, napansin niyo, pag maghugas ka, makikita mo yung tanawin na yan, oh, ang ganda, oh. Makikita mo yung bundok. Yan. Siguro, <laughs> pansamantala lang yung itak mga kaagri, ay ginawa kong ano, wala pa tayong ano dyan. Makikita mo yung palayan mga kaagri pagdating ng panahon na maganda dyan. Parang habang naghuhugas ka dito, yan, naghuhugas ka, nakakakita ka ng tanawin, yan. Ang ganda. Probinsyang probinsya talaga mga kaagri. Ang presko ng hangin dito mga kaagri, ang lakas. Lalo na pag tanghali at hapon. No? Yan. Laking pasalamat talaga namin sa Panginoon na kahit ganito lang, simple lang na bahay dito sa probinsya ay malaking pasasalamat na namin to sa Panginoon, no? Sa tulong niya. Hindi namin to maaabot, hindi namin to mapatatayo kung walang tulong ng Panginoon. Yan. No? <clears throat> 'Di ba? Ito lang naman lahat mga kaagri ay pinagkatiwala lang sa atin to ng Panginoon, kaya i-handle natin ng maayos kung ano yung dapat natin gawin, no? Basta lagi lang natin ano, unahin natin yung Panginoon, no? Lahat ng bagay ay ibibigay lang na sa atin ng Panginoon. Yan. Ito naman sa akin mga kaagri, hindi ko rin to akalain na magawa namin to, no? Dahil matagal na din namin yung pangarap na magkaroon ng bahay. Kahit dito sa probinsya, malaking ano na. Siguro mga kaagri, <clears throat> bibigyan ko pa kayo ng update, no? Pagdating ng panahon na ano, pag matapos na talaga to, 100% na tapos na, no? Sa ngayon ay ito lang muna yung i-upload ko at bibigyan. Sa ngayon mga kaagri, ang bahay pala, itong bahay na to mga kaagri ay gumagastos na kami dito ng mga 240,000. Yan, ito lahat. Pero hindi pa siguro tapos mga kaagri. Siguro dahil nagpaplano pa tayo doon na maglagay ng CR doon at tapusin tong terrace na to.
Siguro mga ka-agri, gagastos pa siguro tayo dito ng mga 100 pa, no? Para matapos to, para masabi. Pero hindi pa siguro yan ngayon, baka malay natin next month, next year. Pero sa ngayon, ito yung ano niya, yung malaki ay pwede nang tirhan namin at lilipat na kami ngayon, no? Ito na yung mga gamit namin, dinala na. Yan, may nagdala kami ng top down dalawa. Naghahakot na kami kasama yung mga kasama ko, no? Yan mga ka-agri, kung ano man yung mga blessing na natanggap natin, hindi natin pa pwedeng angkinin na sa atin lang. Kung hindi tulong ng Panginoon, hindi natin yan maaabot, hindi natin yan makakamit. Kailangan lagi na tayong magpasalamat sa taas, no? Dahil lahat ng bagay naman, pag-unahin talaga natin ang Panginoon. Sinabi ng kanyang salita ay idadagdag lang niya ang lahat, no? Pag siya ang unahin natin. Yan. Yun pala mga ka-agri, doon ang babuyan natin. Yan. Tapos yan, gumagawa si Papa na lagay ng kabayo, no? Ayan, hanggang dito lang muna ang video ko mga ka-agri. Maraming salamat sa inyong panonood. I hope subaybayan yung aking YouTube channel, Marlon Agri Vlogs, at paki-like and subscribe sa aking YouTube channel and subaybayan yung aking journey dito sa probinsya. Thank you mga ka-agri and God bless and bye-bye.